Nakasanayan na daw ni Maria Louie Na Lopez at kanyang asawa na magtabi mula sa kanilang sweldo ng pera para ipunin sa alkansya ng buong taon. At tuwing Disyembre nila ito binubuksan upang bilangin at pagkatapos ng bagong taon ay muli na naman silang mag-iipon. Ngunit noong December twenty twenty-three, ang kanilang nararamdamang pananabik sa pagbubukas ng kanilang alkansya ay napalitan ng pagkadismaya, pagkabigla at panghihinayang. Kasi naman ang tigi isang libong papel na inilagay nila sa alkansya ay nabasa, nangitim at nasira. Sa post ni Maria Louie sa kanyang Facebook ay nagbigay ito ng paalala sa publiko na kung mag-iipon ng pera ay huwag pagsamahin ang barya at perang papel sa loob. Huwag din anya gagamit ng P V C o sa mga nagpapawis na bagay para gawing alkansya. Mas mainam na rin anya na kung planong mag-ipon ay huwag na lamang sa alkansya kundi dalhin na lamang sa bangko upang maiwasang madismaya na ang inaakala mong malaking ipon ay inaamag na o durog na pala. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.